And good morning guys, no, dito sa Dangdang's World Buhay Probinsya. So update nga lang tayo dito sa vlog ng anak natin, no. Yan. Gayang-gaya ng nakikita nyo is ito, probinsyang probinsya, no. Yan, good morning, good morning, good morning sa lahat. Ayan, nandito nga tayo sa gitna ng bukid, no. Ayan. Halos nalinis na natin yung ano, no, yung medyo doon na lang yung di natin nadadamo, yun yung sa dulo doon. Pero halos dito, ayan, no. Yung nakikita nyo damo dyan sa kabilang bakod, so hindi na sa atin yan, no. Ayan, may mga gulay-gulay na nga tayo dito. Ayan, nag-shift na nga tayo sa paggugulay, no. <laughs> Ayan, nag-umpisa tayo sa kalapate ng anak natin, tapos sa mga alagang manok kung ano-ano pa, no. Oh. Ayan, meron pa nga rin tayong mga manok nandoon, pato, ayun, nakagala. So, ang vlog natin ngayon is, ayan, update lang. Ito, yung first time namin magtanim-tanim dito. Mga talong, ayan, update tayo. Ayan, baliktarin lang natin camera guys, no, para makita nyo ng maayos. So, ayan nga, no. First time nga lang natin magtanim. <laughs> Dati pala nagtatanim na tayo, kaso sa mga container lang. Kasi nung nasa syudad tayo is wala tayong space. Kaya sa mga container lang. So, eto, dito, ayan, nagtanim na tayo ng mga talong. Ayan. So, ayan, mga bata pa yung talong natin. Ang problema lang dito kasi, no, dahil maraming puno ng mangga. Ayan, kung makikita niyo, may mga part sa mga halaman na hindi masyadong nalaki. Ayan yung mga hindi naarawan masyado. Ayan, kaya maliliit pa sila. Ayan, meron din tayo dito. Ito yung second batch ng talong natin yan, no? Ito yung first batch natin. Ayan, kamukha nating mga malnourished. <laughs> Hindi mga malnourished, yung mga payat. Ayan, gaya ng sitwasyon doon sa kabila is, yan, yung mga hindi naaarawan dati masyado. So, ang nangyari, ayun, nung malakas ang hangin, yung mangga doon sa malapit sa bahay natin, ayun, ang malakas ang hangin is bumagsak yung isang sanga na malaki. So, nagdesisyon tayo, total malapit siya sa bahay natin. Ayun, pinaputol na natin. Ayan, pero di natin pinutol hanggang baba para pwede siyang magdahon pa, makapagbigay ng lilim sa atin. Ayan, pero hindi na natin siya patataasin ng mataas na mataas gaya ng dati. So medyo naaarawan na siya. Pasensya na sa mga tambak dito, no. Yan kasi yung pinagputulan. Ang ginawa kasi natin, yan, dahon-dahon. Hayaan nating mabulok dyan. O, pwede natin gawing compost. Yan, may mga kahoy tayo dito pinagbaklasan. Yan, yan, pasensya na, no. Yan, medyo makalat pa yung mga pinagputulan. Hindi pa nga natin matapos-tapos. Ayan, yung mga manok ng anak ko, ayan doon. Nasa DIY battery cage natin, no. So ayan, mga pato. Masipag magitlog yan. 5 piraso yan, yung dalawa, ayun, nakagala. O, kahit ganyan mga pato natin. Yun, may mga itlog yan sa ibaba. Ayun doon.
Tapos dito, yung mga layer natin, mga nasa battery cage, ayan, as usual, may itlog. Kakakuha tayong pang almusal dyan. So halo-halo na sila ng manok dyan, no? Ito yung mga native natin na white. Ito yung asil. Tapos ito yung dalawang Brahma. Yung dalawang Brahma natin, no? Tumitingin-tingin pa si Bonjang, oh, tsaka si Bonjing. So ayan na lang yung mga manok ng anak natin. So ito yung dalawa pang sisiw dati, malaki na. Ayan, ayan nga pala yung motor ni Dangdang. Ayan. Tapos ito, may mga bagong tanim tayo dito din. Ayan, shout out pala sa lahat, no, sa patuloy na sumusuporta sa atin na yan. <laughs> Sa mga patuloy na sumusuporta. Meron pa tayo dito mga sili. So, mali lang yung bigay sa atin. Pa-order tayo ng siling tari o yung pula. Ang nangyari, <laughs> natawa na lang ako nung nag-umpisa na silang magbunga. Ayan, naging siling panigang. Ayan, halos sila lahat. Ayan, halos maibunga na. Ito nga, kaliit pa. Ang dami ng bunga. So, ayan. Ating siling panigang. Ayan, siling panigang lahat yan, no? Bali, isang tray yan. 100 plus na seedling yan. Ayan, tinanim natin. So, ayan. Kahit maliliit pa sila is nagbubunga na. Ito yung sinasabi kong tray nung binili natin. Ayan. So, ayan. Yung pinag-anuhan natin. Doon sila nakatanim dati, nilipat lang natin dyan. Tapos dito may mga okra tayo. Bagong punla, ayan, okra. Ayan, mga okra, ayan. So, konti lang tong okra, no, kasi pag ano, dadagdagan na lang natin. Ayan, bagong ano lang kasi to. Bungkal. Ayan, sumakit nga yung katawan natin sa pagko-cultivate, no. First time natin gamitin yung mini tractor. Doon, hiniram natin kila auntie. So, ayan nga yung na-cultivate ko, no. So, ito, na-cultivate ko na rin to. Kaso wala pa tayong tinatanim dyan. Pero dito, nilaktawan natin tong area na to kasi meron tayong balak itanim dyan. Baka dito tayo magtanim ng siling pula nga, yung maanghang. Yung tari o kaya labuyo. Pero dito, ito, nakikita nyo yung mga guhit na yan. Mga nakahukay na dyan. Nagtanim na tayo ng balinghoy dyan o yung kamuting kahoy. Ayan. So, dati kasi puro damo to na makakapal. Mataas yung mga damo dito. Halos nakakain na tong mga mangga na to ng damo. Ayan. Ito natumba ng bagyo. Ayan.
So dito na lang yung part na hindi natin nalilinisan, nagagrass cutter, pero unti-untiin pa rin natin yan, no. So lilinisin pa rin natin yan hanggang doon. Malapit na tayo sa pinaka hangganan nitong ano natin, area natin, no. Ayan. Ang daming ano, yung mga balot ng mga siya nga pala, no. Yan, makikita nyo bakit maraming dyaryo dyan, no. Baka akala nyo nagkalat tayo. <laughs> Hindi. So, ayan kasi, oh, yung mga panahon na in-spray na yung mga mangga. Ayan, nagbalot na sila. Ayan. Oh, nagbalot sila ang nangyayari. Ayan, yung mga nalalaglag pa rin. Ayan, so binalutan yan para iwas din sa mga fruit fly, ano ba tawag doon? Fruit borer. Basta yung mga nanunusok ng bunga. Yan, may mga mangga din na hindi masyadong nagbunga. Yan, oh, yung mga walang balot. Pero hinabol yata nila yan, in-sprayan ulit. So, ayan. Malawak kasi yung manggahan. Ayun, no, may mga mangga pa doon. So, dito naman, na-cultivate na natin din last week. So, ang nangyayari dito, no, kasi may tanim tayong konti dito na kamoting gapang. Ayan, yung mga sweet potato nga. Ayan, hinihintay lang. Hinihintay nga natin medyo mababa, makakapagputol tayo. So, tapos, yan. Itatanim natin dyan, puro kamote. Ayan. Para kapag nakapaglaman is, yun, may ma-harvest tayo. At the same time, dual purpose. Yung iba, may pagkain yung mga alaga. Tapos, yung iba, pwede nating ibenta kung medyo marami-rami. O may pang-ulam-ulam din tayo, yung mga talbos. Ayan, basta marami tayong purpose dyan. Ayan, nga pala, may dalawang baboy pa yung ano natin, anak natin, yung dalawang native na baboy nandoon, nakatali. Tapos, may yung kambing niya na tatlong piraso nung nag-umpisa. Ayun, is may nag-anak na rin, nag-anak na yung dalawang inahin. O, kaso nandun sila sa bandang harap doon. O, siguro sa sunod na video natin, pakita din natin yung mga baboy tsaka kambing. Tapos, pupunta lang tayo dito sa dulo. Ayan, so ito. So, konti na lang yung ano, yung hindi nalilinisan. Ayan, daming mangga. Tapos dito sa kabila, ayan, oh, ang daming damo. So, sa kabilang bakod na yan. Ayan, pasensya na kayo, no, kung ngayon lang tayo nakapag-video ulit. Kasi nga gawa ng, ayan, ng area na nililinisan natin. Busy-busy tayo. Magtanim, ayan, mag-asikaso kasi pumapasok yung anak natin, di makapag-vlog. So, sa maraming dahilan, focus sa pag-aaral. Tapos, pero siya pa rin nag-aasikaso sa mga alaga niya. Tinutulungan lang natin, basta tayo ang goal natin is magtanim dito, maglinis. Ito nga pala, nandito na tayo sa dulong part, no. Ayan nga pala yung mga mais. Ayan. So ito yung sinasabi ko sa inyo, yan yung sa gitna. So daluyan yan ng tubig, no. Ayan, pag minsan may tubig yan, oh, ngayon wala. Siguro pa sinara ng mga nagbubukid doon yung tubig, pinapaagos nila sa mga palayan nila, sa taniman. So ayan, no.
Ayan, mais, so nagputol na sila ng mga bulaklak. Ang gagawin natin yan, ipunin natin yan. No, pwede natin bigay sa mga kambing, tsaka sa mga baboy. No, nag-umpisa na rin sila magbunga. Ayan, so may mga mangga pa dyan sa gitna. Ayan, shout out sa lahat ng patuloy na sumusuporta. Sikapin natin muling makapag-video palagi. Upload natin dito sa YouTube channel ng anak natin. Ayan, pwede nyo rin pala kaming panoorin sa Facebook nga, no? DADIBEE'S FARMLIFE. Ayan, so update ko kayo sa susunod guys. Ito ang nililinisan pa natin, konti na lang. Konti na lang yan. So, yun nga ang napakalawak doon is natapos natin. Na unti-unti natin. Ito pa kaya na kakaunti na lang. Ayan. Ang ating munting pinagkakaabalahan. Ayan. So, balik na tayo. Ayan. So, ayan muna sa ngayon guys. So, maraming maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta. Ingat kayo lagi. Ayan, and happy farming!